Ito guys, maglagay na kami sa drum guys. Ito. Dito po tayo, dito po sa Merida guys, Barangay Libas, Purok 4, ilang kang Kimirot Channel. Ayun guys. Grabe. Ano guys? Hindi araw makit ng tubig guys. Ayan. Ito guys.
Sa igbaw na.
Ito, daghan ka po guys.
Sa igbaw na siya.
Ha?
Sa igbaw na.
Pwede dong, damo kayo.
Oh.
Damo kayo eh. Damo kayo ka ng kuan ba? Pilit. Utan to. Ini daghan na iba na.
Bugaton man yung cellphone.
Damo kayo. Ano guys, yeah. <clears throat> Yung free namin ito guys, isa lang. Nagdagdag si ma'am ng drum. Ayan. Uy. Pang. Sakto rin guys.
In ani ra de.
Ayan guys, oh, ipakita sila ron. Puno yan guys.
Por di na na simento ng lawom, di na diretso na na.
Ay, simento ang iba. Ay pa, eh, waiting pa yung isa guys. Eh, ay, pakita ang dito. Ay, waiting pa yung isa. Pero gunit mo.
Usa pa din no.
Para makita po ka. So, ayan guys, itong pinakamanggiitan namin guys na kasama parang si Pacboy.
Na ano de.
Ayan guys, no? Ah, simple guys, simple lang po tayo guys. Yan. And guys, thank you so much guys. Ilaglag na natin yung isa. Tingnan nyo guys, oh, maglaglag na tayo ng pangatlo guys. Ayan. Yun lang. Kaya tayo, uy, sangit pa yun. Kasama pala natin si Pacboy guys, no?
Grabe ang puwing
<laughs> Guys, thank you so much guys. Thank you so much, thank you so much. Thank you very much. Ha? Patay.